Familiar na ba kayo sa produktong ito? Ang Activator na produkto ng C H C Agritech. Ito ay all-natural na naglalaman ng mga beneficial microorganisms na nagpapabulok ng mga dayami sa ating palayan. Nagtatanggal ng mabahong amoy sa dumi ng ating mga piggery and poultry. Maganda ring gamitin sa solid waste management at water treatment. Napakaraming pwedeng paggamitan ang produktong ito. Una nating pag-usapan ang gamit nito sa ating palayan as decomposer or pampabulok. Ang activator ay magandang gamiting pampabulok sa mga dayaming pinagapasan sa ating palayan. Hindi lingid sa ating kaalaman na ang mga dayami ay magandang source of fertilizers. Ngunit kung hindi maganda ang pagkabulok nito, ay nagiging sanhi din ng hindi magandang pagtubo at paglago ng palay. Kaya ang activator ay nakatutulong upang mabilis na mabubulok ang mga dayaming natitira sa ating palayan at magamit ng palay ang mga sustansyang taglay nito. Paano ba gamitin ang activator? Ang gagawin natin ay ihalo natin ang isang kilong activator sa two hundred liters na tubig. Huwag pong tunawin dahil hindi po matutunaw ang mga ipa na nasa loob nito. Ihalo natin sa two hundred liters na tubig o isang drum at hayaan natin siyang overnight o magdamag. Ibabad natin ang activator sa tubig ng six to twelve hours upang gisingin ang mga bakterya na nakakapit sa mga ipa. Huwag po nating ikatakot ang mga bakterya nito dahil ito ay mga good bacteria at safe for humans and animals. Mas mainam na i-spray po natin ang activator sa mamasa-masang lupa. Pero bago ninyo ilagay sa spray tank ang mixture, ay kinakailangan natin gamitan ng pangsala na tela upang hindi bumara ang mga ipa sa nozzle ng sprayer. I-spray ito sa palayang may mga dayaming pinagapasan upang magsilbi itong pataba kapag nabulok. Iwanan or hayaan natin ng pitong araw o isang linggo bago natin araruhin o bago natin isagawa ang land preparation. Ang isang kilong activator ay good for one hectare. Ang activator ay subok na rin na pangtanggal ng mabahong amoy sa ating mga piggery, poultry at mga basurahan. Sa parehong paraan ay ibabad lamang ang activator sa tubig ng magdamag upang gisingin ang mga bakterya nito at i-spray sa paligid at kulungan ng baboy, kulungan ng manok at mga basurahan upang maalis ang mabahong amoy ng mga dumi nito. Sa loob lamang ng ilang oras, makikita na ang epekto ng activator. Ang activator ay available sa packaging na one kilo, five hundred grams, and one hundred grams.
At dito po nagtatapos ang aking video mga ka-agri. I hope na may natutuhan kayo sa videong ito. If you have some questions and suggestions, just leave your comments down below. And don't forget to subscribe, like, and share. Happy farming!